Why did you not include that in your report to General Nartatez, that there was an amount exceeding the 4.6 million when he called you?
Sinabi ko po sa kanya, Mr. Chair.
General Nartatez, did he mention that to you? Sir?
No, Your Honor.
Alam niyo po ba yung protocol?
Mr. Chair, ito po yung unang...
Alam niyo po ba?
Opo, Mr.
Pakisagot na kasi ang dami pang magtatanong na.
Chair. Opo, Mr. Chair.
Ano po ba ang unang dapat ninyong gawin? Pursuant to the 2022 IRR of the Anti-Trafficking in Person Act. O, bigla kang natahimik ano kasi hindi mo alam. The IRR of Republic Act 9208, Anti-Trafficking in Persons Act. Hindi mo alam.
Hindi ko po kabisado, Mr. Chair.
Yes.
Opo, sir. Mr. Chair.
Yun nga yung sinasabi ko eh.
Opo.
Sagot ka ng sagot, alam mo, pero hindi mo alam. Kaya tuloy, parang nagsisinungaling ka. Meron na ngang sulat sa iyo ng mga abogado ng mga babae, ayaw mo pa rin maniwala doon sa sulat. And I have a copy of that letter.
Mr. Chair, can I answer po?
Teka, hindi pa ako nagtatanong. May I ask General Mariano,
General Mariano, you can reply, ah.
Yes, Mr. Chair. Good morning po.
at what point in time did you come to know, kailan mo nalaman tong operation na ito?
Nung tumawag po si Mr. Chair, nung tumawag po si Chief DSOU sa aking aide na mag-i-implement po sila ng SW sa baril po.
So, ano na ang ginawa mo pagkatapos nun?
Pagkatapos po niyang tumawag sa aking EDCAMP at security officers, pinatawag ko po itong aking EDCAMP dahil bakit sa kanya po nagsasabi. Kaya nung tumawag po, I reminded him dahil katatapos lang po ng command conference namin sa Camp Crame during that day, Mr. Chair. At sinabihan ko po si Chief DSOU base sa guidance si Chief PNP na gumamit ng body-worn camera at mag-briefing at gawin lang po yung tama dun sa implementation ng search warrant, Mr. Chair.
Nung natapos ng operation, what were your actions?
After po ng operation, nang nag-report po sa akin si Chief DSOU ng 9:42 ng umaga po. Immediately, tinatanong ko po siya tungkol sa report, sa sketch report. At actually, bago po ako magising ng alas 8 ng umaga, meron na rin po siyang text sa akin ng alas 6:32 ng umaga. Sinasabi rin po na nagpaalam siya na katatapos lang po ng kanilang operation sa implementation ng search warrant. At mga 7:47 ay nagpadala rin po siya ng draft na sketchy report na nakalagay na po doon yung pangalan, lahat ng mga nakuha po nila base po doon sa kanilang inventaryo. At dumating po ako sa aking opisina ng 9:42 a.m. Andun na po siya. At nag-request po siya sa akin ng mga additional investigator. Dahil po marami po atang nahuli po doon ng mga Chinese at kailangan po niya ng additional investigator. Kaya tinawagan ko rin po ang aking OIC ng D7 para po magpadala po ng additional na investigator kasama na rin po yung WCPD. At nag-request din po siya ng interpreter during that time po. Kaya po lahat po yun ay tinawag ko sa aking OIC ng DMF ng D7 at hinintay po namin yung mga investigador, Mr. Chair.
Thank you. Ikaw ba ay nasabihan din na may apat na babae o sobra sa apat na kinuha niya, inaresto ng iyong mga tauhan dahil sa trafficking of women?
Mr. Chair, kasama po yun sa kanyang draft na report na nakaroon po siyang 7 rescued or victim na Chinese national.
Kaya nga, alam mo yon.
Doon po sa pagka-submit po ng kanyang draft report, Mr. Chair.
Yes. Ano ang action ninyo nung nalaman po ninyo yon?
Yun po ay, kaya nga po, sabi nila na hindi po nila na
Ano po ang action ninyo nung nai-report sa iyo yon?
After po dyan, Mr. Chair, nagsumulat po kami sa BID, sa IACAT, sa DSWD para po sa custody ng mga rescued victim po.
Sino po ang sumulat?
Sila po yung nagdadraft, Mr. Chair, ang DSOU, at ipapanig po nila sa akin para po sa coordination sa other agency. Yun po yung ginagawa ko. For the verification of the true, yung identity. Wala pong mga pinakitang passport o kung ano po yung kaya po nag-request sila ng interpreter para po makuha po yung mga personal circumstances ng ating pong mga rescued and team.
Yes. Pwede po bang malaman kung alam po ninyo yung protocol kung meron kayong naaresto na mga biktima ng trafficking of women? Alam niyo po ba yung protocol?
Mr. Chair, ito po yung unang...
Alam niyo po ba?
Opo, Mr.
Pakisagot na kasi ang dami pang magtatanong na.
Chair. Opo, Mr. Chair.
Ano po ba ang unang dapat ninyong gawin? Pursuant to the 2022 IRR of the Anti-Trafficking in Person Act. O, bigla kang natahimik, ano, kasi hindi mo alam. Kung babasahin mo, hindi tama yung pinaggagawa ninyo. Diba?
Mr. Chair,
Pursuant to the IRR of Republic Act 9208, Anti-Trafficking in Persons Act. Hindi mo alam.
hindi ko po kabisado, Mr. Chair.
Yes.
Opo, sir. Mr. Chair.
Yun nga yung sinasabi ko eh.
Opo.
Sagot ka ng sagot, alam mo, pero hindi mo alam. Kaya tuloy, parang nagsisinungaling ka. Di ba? Kung nakita mo yung pagtatanong ko sa'yo, ano yung pinaggagawa mo? Tinatanong ko kasi alam ko yung dapat gagawin eh. Pag ganito ang krimen.
Chairman Acop,
At ikaw,
if I may.
sandali lang.
Sige. Go. <laughs>
Eh kasi nawawala yung aking thought.
Momentum, momentum. Sige, go ahead, go ahead. Chairman Acop, sige, go ahead. <laughs>
Wala ito eh. Hindi ba? Kaya nga na-detain sila ng 14 days. Dahil yung sa iyong hindi kaalaman ng batas. And ignorance of the law does not excuse anyone. Oh, hindi mo alam yung batas eh. Kaya dapat, bilang commander, nag-research ka. Meron na ngang sulat sa iyo ng mga abogado ng mga babae, ayaw mo pa rin maniwala doon sa sulat. And I have a copy of that letter.
Mr. Chair, can I answer po?
Teka, hindi pa ako nagtatanong. Hindi ba, inilipat. In order mo pa nga na ilipat sila. After 4 days, doon sa DSOU, inilipat mo sila sa Tambo.
Tama?
Tama po, Mr. Chair.
Yes. Ikaw ang nag-order?
Dahil po nung
Sagutin mo yung tanong ko, iho.
Opo, Mr. Chair, ay ako po nagpadala doon sa kanila.
Nag-i-explain ka kaagad eh. Ikaw ang nag-order. And therefore, tama yung reklamo sa iyo eh, na isama ka doon sa kwan, arbitrary detention case na ifa-file nila. Kasi ikaw ang nag-utos eh. Na kwan, in spite of the fact na sumulat sa iyo ng yung lawyer na nila na dapat i-release mo na dahil wala kayong legal basis na i-detain sila. Lahat ng sinagot sa iyo ng mga ahensya ng gobyerno ay wala naman nagsasabi kasi ang importante doon ay merong complaint na manggagaling doon sa naging biktima na ipinipilit ninyo na pirmahan ng mga babae.
10:36 a.m. po yung nag-forward po ako ng sketchy report kay RD.
And 11 a.m., 3 minutes and 50 seconds, you were able to talk with General Nartatez. Yes or no?
Tama po yun, Mr.
Correct.
Chair. Opo.
So kung nagkausap kayo ng 11 a.m. at nalaman mo na ng 10:36 yung 27 million, ba't hindi mo pa sinabi kay General Nartatez?
Mr. Chair, sinabi ko po sa kanya na meron pong dineklara yung ating Chief DSOU na pera.
Sinabi mo yung 27 million.
Wala pong Wala pang figure pa po yun, pera pa lang po, Mr.
Ba't hindi mo sinabi yung 27?
Chair. Wala pa, hindi ko pa po alam yung figura. Hindi ko pa po alam ang figure nung. Kaya nga nung pagkasabi po sa akin ni Chief DSOU na meron silang nakuha mang pera at tinanong ko sa kanya nung araw na yon kung yung ba'y naka-inventaryo, sinabi niya sa akin na hindi. Immediately nagalit ako sa kanya, sinabi ko sa kanya, bakit nyo kinuha yan nang wala namang inventaryo, pera ng mga Chinese yan.
Okay, General Mariano, you speak to the chairman, not to the, ano.
Mr. Chairman, sorry, Mr.
Okay, sige.
Chairman.
This is just in relation to that topic here, Mr. Chair, because at the last hearing, I categorically asked Colonel Guevara and General Mariano as far as that information is concerned. And it is on record in our last meeting, Mr. Chair, that Colonel Guevara said that after their operations, he went to see General Mariano. And during that meeting, Mr. Chair, he said that he was directed by General Mariano not to include the 27 million. I also asked General Mariano, General Mariano, did you do the order Colonel Guevara not to include it? He said, I did not do it. And then I said, who asked or who said, who mentioned not to include the 27 million? At that time, Your Honor, that was 10 o'clock, Mr. Chair. Colonel Guevara, is that correct?
Yes, Mr. Chair.
So at that time, General Mariano knew already of the 27 million.
Yes, Mr. Chair.
General Mariano, in my questioning the last hearing, did I not ask you categorically whether or not you ordered Colonel Guevara not to include the 27 million in the initial report? And you said you did not.
Yes, Mr.
But you already knew about the amount.
Mr. Chair, hindi ko po alam kung magkano. Sinabi lang po niya, Mr. Chair, na may pera silang nakuha na hindi nila ininventaryo sa nung araw na yun, Mr. Chair. Wala pa pong pera kung magkano.
Exact figure.
Yes, walang exact figure kasi kung nagsasabi po siya ng totoo kung ano po talaga, Mr.
Okay, General, assuming for granted, no, that that's correct.
Chair.
Why did you not include that in your report to General Nartatez, that there was an amount exceeding the 4.6 million when he called you?
Sinabi ko po sa kanya, Mr. Chair.
General Nartatez, did he mention that to you? Sir?
No, Your Honor.